Meron tayong follower dito na kabayan, kabayan.
Ah, you see?
So, pinapanood niya yung upload natin. Okay? So, see? Pinapanood niya yung ano natin, vlog natin. Mga kabayan natin dyan, gusto niyo ng jacket, mura lang. Dito?
Oo, mura lang yan. Mura lang po. 25 lang kami po.
Oh. Sabihin mo.
Pero, sino yung pupunta sa galing sa sayo, bibigay 25. 25 lang sa jacket.
25 na lang.
Oh, see? Maganda na maganda.
Marami tayo dyan, marami.
Sobra malamig eh.
Oh, taglamig.
Dito. Dito, dito.
Oh.
Sobra malamig. Pakiramdam mo mainit, oh.
Oh, galing magtagalog, oh.
Oo. Pero ano, walang butas sa dito, ha?
Talaga naman. 25 lang.
Oh, 25 lang.
Napakamura. Bigyan mo ako ng isa.
Naman. Siyempre.
Oh.
Bakit ako lang bibigay? Ikaw na lang bibili.
Ako nga bibili isa.
Oo, sige. Ikaw lang bibili.
Oh, marami. Pakita mo dito. Pakita mo.
Oo. Marami na kulay, oh.
Pakita mo. Oh, kita mo ang kulay.
Ah, meron sa gray, meron sa gray, meron sa itim.
25. Pag dalawa bilhin. Pag dalawa bilhin.
Satan na satas yan sa cellphone eh. Sa baba mo medyo, oh.
Oh, yan, yan.
Pag ganun, oh.
Yon.
Ito, oh, isa, dalawa. Meron ibang kulay, oh.
Discount pag dalawa bilhin.
Oh, siyempre, bibigay naman. Oh, sige, dalawa, 45 na lang.
Ay, talaga naman.
Oh, sige.
Napakagaling talaga.
Pupunta sa iyo, ano, sa yan, kikita yan YouTube, tapos pupunta dito, bibigay tawad. Walang problema.
Ah, yan. Magaling. Damit, damit, t-shirt, t-shirt.
Yan, location. Ayaw mo bibigay location sa Oh.
Location. Andito.
Ito, gist lang, oh.
Sabihin mo location. Saan ba to location natin dito?
Ah, yan sa location, Kabayan Supermarket, opposite building, City Souk, gate number 2, 40 number shop, Rahama.
Rahama.
Ah, yan. Pag ganun.
Talaga, napakagaling, napakagaling.
Mabilis.
Mabilis.
Oh.
Magaling magtagalog.
Easy.
Easy.
Dami bili, dami.